Mga idol, meron akong nakitang pugad ng ibon. Dito sa may puno ng, ano ba yan?
Wow.
Pandan nata yan, pandan. Hindi ko alam kung pugad ba ito ng maya o pugad ng lawin.
Ah?
Ipapakita ko sa inyo mga idol yung pugad na sinasabi ko sa inyo. Ayan siya mga idol, oh. Pugad ata siya ng maya mga idol. Ayan, oh. Merong maya sa loob mga idol. Yun, oh. Kulay itim na maya. <laughs> Ito daw mga idol yung maya na masakit mangagat. Masakit manusik. Kayo lang bahalang humusga mga idol kung maya ba ito o lawin. Ayan, oh, merong ibon sa loob, oh. Yan, oh, lapit natin mga idol. Ayan, oh. Lalagnatin ka raw kapag nakagat ka daw nitong ibon na ito. Ayan, oh, merong <laughs> merong ibon, kulay itim, nakaready na mga idol. Plano kong kunin mga idol para ilagay sa ano, sa playground. Ayan, oh. Kaya lang wala akong dalang helmet mga idol. Ayan. Next time ko na lang kukunin mga idol kapag may suot na akong helmet at jacket.